Magandang umaga, mga kabartudes. Ito nga pala yung mga gamit na mga nakalap natin. Ito po ay mga may mga bisa. At saka ito yung nakalagay sa ano, ito yung gamit ng kaibigan natin na si Spark Galvan. Ay iba-vlog natin dahil ito ay malaman nyo kung gaano ito kalakas. Ito po yung nakuha natin sa bundok na mayroong kawayan. Yung kawayan ay tinalian ng baging. Ayan, nakatali na po siya. Ito yung nakapulupot ng mga baging niya. Ito po ay may bisa. Pag meron kayong asawa, pag meron kayo nito, hindi kayo makapag ano tawag dito. Di na kayo maghiwalay. Yan po ang bisa niya, di na kayo maghiwalay. Pero sa mga tawag dito, sa mga taong wala pang asawa, pag meron kang bitbit, pag meron kang gustong matipuan na gusto mo siyang angkinin, ay pwede ito gagamitin. Pero may mga pamamaraan po ito bago mo siya gamitin. Bawal lang ito sa mga merong mga kirding-kirding. Bawal ito sa mga may mga kabit. Kasi di naman yan tatalab pag may kabit. Ayan. Ang importante, original yung asawa mo. At saka wala ka pang asawa, gagana yan. Pero pag may asawa ka at may kabit ka, hindi yan gagana. Dahil yan para yan sa mabuti. Yung hangarin mo. Ito, baging na hinawakan niya. Ganon din yung bisa nito. Kagaya nito, tinalian at saka ito hinawakan, hinigpitan para di makawala. Ayan. At saka ito yung tawag dito, lagpasan. Lagpasan po siya. Ito malalagpasan mo kahit anong ang delikado o critical na lugar, malalagpasan mo. Ito kusa lang siya gagana kung meron kang mga dinaanan na mga lugar na critical na area o yung buhay mo ay critical. Ito malalagpasan mo kahit ano pang problema mo, yan po malulusutan mo yan. At saka ito, tikom bibig na nagiging bato. Ayan.
Ayan yung tikom bibig natin. Yan po ay maganda. May aura. At saka ito, ipakita natin. Ito yung gamit ni Spark na nakisuyo ako na ipakita ko na mag-vlog. Hindi po siya bulalakaw. Ito may kakayahan. Ito'y magnetic. Hindi mo mababase sa pangit ng kaanyuan ng isang bato o mutya. Ayan po ay mas maganda yung pangit kaysa sa maganda. Kasi ang pangit, di mo alam, may tinatago palang maganda. Ito yung maganda yung sinasabi ko, yung tinatago niya, dalawang kristal. Yan, ito yung kristal. Yan, hindi ayaw magpakita. Ayan. Ayan yung kristal niya, oh, tinago niya, oh. Ayan. Makikita mo to pag inilawan niyo po, ayan. Pag inilawan nyo, makikita nyo, ayan, tagos ang ilaw. Tagos talaga yung ilaw, yung mutya. Ayan. Parang gusto ng langgam. Ayan po yung kanyang mutya na sinakop po di kay kinuha, tinago niya. Yung dalawa po yan. Dalawang mutya na kanyang hinawakan. Kaya ito, mabisang mabisa ito. Swerte man sa kabal, sa tagabulag, at ito ay may kapangyarihan pagdating ng araw na yan. Yan po ay makatulong sa iyo, sa iyong sarili. Ayan. Sa gamutan, pwede din ito gagamitin. Pwede din siyang bawat ibabad nyo sa tubig, tapos pwede nyong iinumin. Pag hindi nyo kwintas o nilagay nyo lang sa pulang tela, pwede nyo siyang ibabad. Pero pag kwintas niyan, pwede mo naman yan na kahit saan ng parte ng katawan nyo, ipahid nyo kung anong sakit ng ulo nyo, sakit ng tiyan, pwede mo siyang gagamitin, ipahid nyo lang. Lagyan nyo ng langis, tapos ipahid doon sa masakit na area ng inyong katawan. Yun lang mga kabertudes, maraming salamat. Shout out nga pala sa mga vloggers, sa subscriber natin. Di na natin babanggitin. Isa lang yung babanggitin ko sa baguhan natin na subscriber, si Al Dagsaan, shout out. Shout out na lang sa lahat sa mga vloggers kasi nakipag ano siya na i-shout out ko siya. Bro, magandang umaga, shout out sa iyo. God bless po sa inyong lahat.